Orasyon para sa matahimik na pag-iisip. Amang makapangyarihan, Ikaw ang pinagmumulan ng kapayapaan at kaliwanagan. Sa oras na ako'y balisa at magulo ang kalooban, hipuin mo ang aking isip at puso. Pawiin mo ang ingay ng aking damdamin at itanim mo ang katahimikan at pag-asa. Huwag mo akong hayaang lamunin ng pangamba, bagkus ay balutin mo ako ng iyong liwanag at awa. Sa iyong mga kamay ko sinusuko ang lahat upang ang aking isip ay namahinga sa iyong kapayapaan. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Bigkasin lamang ang mga orasyon na sumusunod ng tatlong beses at iihip sa isang basong tubig at inumin o di kaya ay iihip mo sa iyong dibdib. Sotor aripo tenet opera rotas nestrium vel espiritu, nestrium vel espiritu, nestrium vel espiritu. Amen. Gawin ito araw-araw hanggang sa matahimik na ang iyong pag-iisip. Maraming salamat sa mga tao na naniniwala at tumangkilik sa mga binahagi kong kaalaman.